Paano po tayo makatitiyak, Secretary, na itong mga combatant po ng MNLF ay hindi na bumalik ulit sa kanilang?
Secretary?
Alam niyo yung ginagawa ng MNLF na pagtulong sa atin. Alam niyo naman yung Sulu at saka Basilan at Tawi-Tawi, talaga may mga problema tayo sa terrorism before. And from there, nakita niyo naman yung Sulu at saka Basilan, tumahimik na, nawala na yung Abu Sayyaf. Because of their intercession. At the same time, yung collective desire nila na matahimik na yung lugar, naging successful po tayo. Meaning, ibig sabihin, yung problema natin sa tinatawag na peace and order, ang ginawa po ng MNLF, nagkaroon sila ng ownership. They co-own it. And we created something na nakita natin, nag-improve na yung peace and order situation sa Sulu at saka sa Basilan.
Yun po bang bilang na to, yun na yung kabuuan ng puwersa po ng MNLF or meron pang hindi pa po talagang sumusurrender?
Mismo kanina ang mahal natin na presidente, hindi siya nagbanggit surrender po. Kasi sa media, please be sensitive sa kultura ng mga bangsa natin. We are yung honor ng Bangsamoro, honor ng Pilipino. Kung parang ipalabas natin na, oh yan, sumuko na sa atin, parang pinahiya din natin ang sarili natin. We forge peace. Peace between brave people po. So dapat bigyan natin respeto ang sarili natin. So yan ang mahingi ko po sa media. Dapat ang media, hindi tayo sanhi ng pagwatak-watak. Dapat tayo ang sanhi ng pagkakaisa. Kung kailangan natin malakas ang bansa natin, muna-muna ang media kasi kayo ang magpapaabot ng mensahe. At ano yung paano natin masiguro na kami, <clears throat> sabihin ko sa inyo, as a Bangsamoro, as a Muslim, ang day-to-day life namin is mandate ng Panginoon. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Suratul Ma'idah, sabi niya, "Ya ayyuhalladhina amanu awfu bil uqud." Mahigit kumulang ibig sabihin, O you who believe, fulfill your commitments. That's why kami sa MNLF, yan ang sinasabi ko sa mahal natin na secretary, mahirap kami, sabi ko, mag-commit. Kasi once we commit, we fulfill. We don't need anybody else to look around na i-fulfill ba? Hindi. It's a commitment namin sa Panginoon before commitment sa sarili at sa bangsa natin. Yan commitment ng MNLF since 1976. Pero things happen sa pagitan. Pero nakikita nyo naman ang MNLF hanggang ngayon. Whenever there's a call of peace, andito ang MNLF. Whenever there's call of unity, andyan ang MNLF. Ang MNLF, ang mission niya is magkaisa po tayo bilang isang society, isang bangsa, isang malakas na bangsang Pilipinas. Yan lang po masabi ko.
So sa OPAPP, hindi namin ginagamit yung term na surrender. Actually, ang ano namin is combatant Kung makita niyo yung ginagamit namin, combatant, at ang ginagawa pa na nga namin, tawag namin sa FR, kasi ang terminology ng iba is former rebels. Kami, FR is friends rescued or our friend or kapatiran. So yun ang ano lang namin na request din namin sa media na yung term of surrender is a very sensitive issue, especially if it comes from the negotiating table.